Magpa-prank tayo sa mga palengke vendors. At syempre, meron tayong dalang cash. So ito, five hundred thousand kasi wala akong idea kung ano mangyayari ulit mamaya. Checkbook pag kinulang yung pera natin. At ito ginagawa natin palagi dahil gusto ko din syempre rewardan yung may mga mabubuting puso. Lahat ng ibibigay nila, ita times one thousand natin. Guys, malaking setup to. Samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. So nag-rent din tayo ng iba't ibang mga sasakyan kasi ang nangyayari, nakikilala na din yung mga cars namin para wala talaga silang idea. Syempre, kumuha rin tayo ng mga talents. Naghanap ako ng lolo tsaka lola dahil malapit talaga ang puso ko sa ating mga elders.
Nay, sariwa, nay, sariwa.
One, one twenty?
Opo.
Pwede ako na kalahati na?
O, sige po.
Kalahati?
Opo, dito po.
Oo. Oo, dito. Magkano ang kalahati na?
one twenty po, one twenty.
Ah, kalahati, one twenty?
Opo.
Akala ko isang kilo, one twenty.
Mm. Ayun po, seventy po yun, oh, isang kilo.
Oo. Ah, kulang ang pera ko. Nak, bilangin mo ang pera ko, nak. Malabo mata ko, nak. Eh. Mm. Magkano lang yan, nak?
forty po.
Tapos magkano, nak, yung ano ko?
one twenty po.
one twenty, bale. Oh, malaki ang kulang ng ano, kulang ako ng ano.
Kulang ka pa po na eighty.
Pasensya ka na, nak. Wala na akong pera, nak. Gusto ko talaga, nak, makahigop ng sabaw, nak. Kulang yung pera ko, nak.
Ano po? Ano po ba gusto nyo dyan?
Ano nang gang, anong ga, anong gagawin ko na?
Sige, bibigyan ko na lang kayo. Dadagdagan ko na lang. Anong gusto nyo?
Ito na lang sana kasi sabawon ko na. Oo. Papayag ka na? Ay, <laughs> nak, ibigay mo sa akin to. Ay, maraming salamat, nak. Maraming salamat talaga.
Sige na po, ito na po.
Makakain ako, nagutom ako, nak. Kagabi na wala akong hapunan.
Oh.
Oo.
Nalungkot naman po ako na. Ayun, ayun, ayun.
Oo.
Sige po, nanay, oh.
Wala akong hapunan. Tapos, may nag...
Oh, wag na po kayo pumunta na baka mahulog pa kayo, madulas pa kayo.
Oh, yan nga eh. Nak, salamat, nak.
Sige po, sige po.
Salamat ako ulit, nak, ha.
Grabe, nagbigay na yung vendor. Ba talaga ang mga Pinoy? Ali, nagbigay po yung nagtitinda ng eighty pesos. Okay po.
Ale, magkano po yung ano nyo? Magkano ba to? Hindi ba pwedeng fifty na lang? Paano kaya ito? Last money ko na ito.
Eh ano yun lang natin kung magkano bibili nyo?
Hindi kasi anim sila eh. Gusto ko tigtigisa sila. Ano, ilang piraso ba isang kilo?
Depende po, lima ganun.
Anong balita?
Nabili pa lang ko ng mangga.
Maglalakad na nga lang ako mamaya. Hindi ba talaga pwede? Sige, salamat.
Anong balita?
Hindi ko nagbigay.
Ay, magkano yung mais? fifty kilo. Para kasi sa mga apo ko to. Oo. Wala na akong pera, sir eh. Last money ko na ito eh.
eighty na lang.
Hindi, wala talaga. Si fifty na lang oh. Naglalakad na lang nga lang ako eh.
Natin na ano.
Ayan, baka pwedeng fifty na lang. Ha? fifty. Tama ba?
Opo.
Oo. Ano binili ko? Ah, itong mais, ano? Oo, pwede na yan, ano?
Sige.
Ay, naku, matutuwa mga apo ko nito. Pagpalain ka ng Panginoon, ha?
Sige po, sige po.
Oo, God bless you, ha? Oo.
Hello po. Magkano po nabigay sa'yo na nagugulay?
thirty ang nai, ano po.
Sa gulay, mabait po ba?
Opo, yung lalaki, yung bait.
Kuya, alam mo bang may camera?
Wala po, wala po.
Ah, wala kang nakita. Paano yun? Kunwari yung binigay mo, babawas sa'yo yun?
Kasi din sa sahod namin. Bilang tao, matanda na po, kaya kailangan ko. Oh, wala na po yung tatay ko.
Ah, sabi ba niya?
Naalala ko lang din po yung tatay ko nakaraan.
Oh. Taga saan ka?
Mindanao.
Kung araw ka nagtitinda nun?
Buong araw-araw po. Bali ano po, ano, twelve to twelve po ako dito.
twelve P M to twelve A M?
Oo.
Wow! Meron ka sa akin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twenty-nine, thirty thousand pesos!
Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you po.
Saan mo gagamitin yan?
Para po sa pamilya ko.
Sigurado ako, pa-proud sila sa'yo. Happy ka naman.
Happy na happy po. Sobra.
Ano mga bibilin mo?
Ipapadala ko na kasi kailangan din po nila.
Congrats! Ano nga name mo?
Rafi po.
Thank you!
Thank you po, thank you po, thank you, thank you po, thank you.
Thank
Sana po tuloy-tuloy yung pagtulong niyo sa katulad ng mga ganun tao, mababa, mabababa yung ano, kinikita. Sana po ganun po yung lahat, tumutulong po.
May